Hi guys, welcome pong muli sa aking daily vlog, and for today's video guys, nandito pa rin tayo sa other side ng Santa Cruz. At ayan, ipapakita ko sa inyo guys yung ilang lugar pa dito na inire-request din na madaanan ng ating mga followers. So ayan guys, simulan na natin.
Pasensya na nga pala guys at may sipon po ako.
Nahiling ako yung mga follower ko. Shout out kay Kuya, oh. Yo. Nagigibo harong. Oh, yeah. Ay, sa mga taga barangay. Ay, ano to? Santa Cruz. Santa Cruz. <laughs> Nag-ikot-ikot ako. May request ay Kuya. Salamat ya. So, ayan ya, shout out po sa lahat ng nandun. May mga ataman salampati, oh. Ayos, oh. Bale guys, digdi pa lang ako mapoon, naglakaw na. At ang lusot po kani duman sa may sarong tulay. Doon man sa Santa Cruz. So, ayan. Hiling ta lang si view.
Guys, ito nga palang lugar na nilalakaran ko ay parte pa rin ng Barangay Santa Cruz. And dyan po sa may left side po ay yan po ay Barangay Dinaga na po. Yan guys, pasensya nyo na nga pala guys at hindi ako dyan makapagsalita ng maayos gawa po ng sinisipon po kasi ako. At yun guys, pasensya nyo na guys, medyo inilihis ko rin pala doon sa tao yung aking video gawa ng baka papagalitan tayo. So dito na ako masimula ulit.
Oh, hindi ka mga gat. Pa-video kamo. Yan. Shout out nga po pala sa mga taga Barangay Santa Cruz. Yan po pala sa other side po ay Barangay Dinaga na po yan. Di pa dyan mag-agi. Masira pa digdi guys, oh. Kaso kadakol basura. Kaya na ko pag ano ta. Video kita.
Yun nga pala guys, hingiin ko na rin itong pagkakataon na ito na manawagan sa mga residente na nasa malapit nitong creek. So, ang panawagan po namin, hindi lang po ako at maging si Kapitan Jay Salcedo po ng Barangay Santa Cruz ay nawa daw ay huwag daw gawin na tapunan ng basura itong riverside na to, itong creek na to, gawa ng isa rin yan sa magiging cause ng pagbaha. At tayo-tayo rin lang naman ang maapektuhan.
Yun, nakakadagdag pa sa pagbaha. Si nanay namimingwit.
Iya, susurvey mo?
Opo.
Papalinig?
Ano po?
Papalinig yan? Ni Mayor?
Ay, hindi naman po kay Mayor. Kumbaga, mag-ano po kami, mga grupo po, non-government organization. Pero pag-iisipan pa po kung kakayanin. Pero pag nakita nila nitong video, <laughs> baka tumalikod. Baka di kayanon. Grabe ay. Makana.
Duman sa libod mi pigdakmag. Sa silibot mi, ginibo mi pantagdo. Gusto kan tugang kong maano na, mag-level na. Si ano yan, si Water Lily, naepektuhan kami.
Ay po.
Nag-ano si tulak mi. Parong, kan
Malangto ng Parong.
Malangto si parong. Kahiyan kami kadto. Ano pa nga water lily? Pero digdi, oh, tigdara mo si water lily kadto.
So, ang tubig digdi dai naman nag-ano, no, masyado.
Ay.
Iyo pa man giraray, ano po?
Pagbaha.
Pagbaha.
Iyan, oh. Pagbaha, iyan si Rara, no?
Ay, giraray, arumon pa ni.
Sa Naga nga ni.
Arda ka ni kararom po.
Paliog da sa Naga si iba. Grabe si tubig digdi. Para duwang aldaw nag-uran.
Maano, ano po?
Puro pati basura. Napano yan natin ng basura.
Ay, si nanay naglaban.
Sa ano na, putol. Putol bata yung duman sa
Iya po, oh.
Kaya nagpaalam na tayo kay nanay. At sabi ni nanay, yung tubig nga pala dito guys, nung baha ay lumampas dito sa wall na ito. And yung nga kwento nga ni nanay dito guys ay bumabaha pa rin daw dito kapag may mga ganitong klaseng ulan, katulad nung nangyari nung nakaraang taon, nung Bagyong Kristine.
I-wide na natin masyado. Ayan guys, oh, malinis naman. Kalusog, oh. Ayan pa, laki, oh. Tara kay Buboy, oh. <laughs> Tara. <laughs> Ingat. So, ito nga po pala guys, itong tulay na to papunta doon ay palabas na to ng Barangay Dinaga. Yung other side guys ay Barangay Dinaga na po yan. So yan, paglabas nyo dyan guys, Zona 4 na ata yan. Zona 4 ng Barangay Dinaga. And ito naman ay oh, Mac! <laughs> Okay. Ma. Kaya nga pala guys, yung ilang concern nung ano, ni Kapitan, yung mga nagiging tambak na basura sa creek.
Alam nyo guys, nung mga nakaraang taon ay itong anong ito guys, itong riverside na to, itong creek na to ay sobrang daming basura talaga yan guys. Pero ayun guys, oh, biyaya ngayon guys ay naubos na. Bali ang makikita nyo na lang dyan guys, halos guys ay yung mga tinangay na mga water lily at kung ano-ano pa man mga sanga-sanga ng mga puno. Pero hindi katulad nung nakaraang guys, ang dami, may diaper, iba't ibang klaseng plastic, iba-ibang klaseng mga sakong may mga laman na kung ano-ano, tinatapunan din ng mga patay na hayop. At ayun, wala naman ano, yun, walang ano, pakialam yung ilan na puro tapon ng basura dito. Hindi kasi nila alam na yung basurang tinatapon nila siguro dito ay makapagko-cause ng baha and possible pa na makapag-create ng mga sakit dahil sa
Yun nga pala.
sobrang dumi. Pero ngayon guys, so, kukonti na lang. Kung may makikita ka man guys ng mga basura, makailan-ilan na lang guys. Pero ayan, tingnan nyo to guys, meron dati ganito, sobrang daming ganito. Yun, ang mga nakalagay sa plastic bag. Dati sobra-sobrang daming ganyan. Ngayon medyo nabawasan na.
Sino nagtapon yan? Kasi di naman natin nakita. Ang iba kasi dyan, inaanod lang ng tubig. So, yun guys.
Alam nyo guys, panahon na siguro ngayon guys na baguhin natin yung sistema dito sa riverside, dito sa creek na to. Gawa ng dapat tayo na mismong mga malapit dito at babantayan natin.
Yan.
At ayun, pagsabihan natin yung mga tawag nito, mga nagtatapon ng basura.
Siwal na rin nga pala dito.
At kung hindi naman napagsabihan guys, baka naman pwede natin ilapit sa barangay. Wala kasing nagbabawal dito na guys, minsan nagtapon eh. Although bawal, pero walang nagsisita, walang ano-ano pa man. Kaya yung ilan nagtatapon, patuloy pa rin sa pagtatapon. Yun nga pala guys, sa mga hindi pa nakakapanood ng unang part po nitong video ay guys, hanapin nyo lang guys dito sa aking Facebook profile and yan, nandiyan na rin yan guys.
Punta tayo dun sa may
So ito pala guys ay part 2 na ng ating pag-iikot dito sa may barangay Santa Cruz.
So, ayun.
And I hope nga guys sa pag-iikot natin dito guys ay matuwa yung ilan na mga dating nakataga rito.
Survey ng buong Santa Cruz.
And ayun, shout out po sa mga taga barangay Santa Cruz muli. At shout out nga po pala kay Dexter Mendoza. Taga rito lang yan, malapit lang yan dito. So shout out sa iyo, Tiking. And syempre, shout out din ulit sa ating masipag na kapitan dito sa Barangay Santa Cruz, Cap J.
Kanina nga ay, umuulan.
Salcedo. Yun guys, pasensya nyo na guys yung boses ko guys. Grabe talaga kayong sipon. Ayun nga pala guys, ang susunod na part 3 natin dito sa may Barangay Santa Cruz ay yun ang papunta doon sa may Santa Cruz National High School. Din pabalik po doon sa ayan, Zone 1 ng Barangay Santa Cruz.
So yan guys, inabutan na ako ng ulan. Parang hindi ko na maitutuloy yung papunta doon sa kabila. Pero yan guys, ito muna yung gagawin nating part 2. And then yung part 3 ay isusunod natin yung sa kabila ng unang pinuntahan ko. So hanggang dito na lang po muna guys yung part 2 natin. And yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and God bless you. See you in the next video guys.